Subukan natin. Tatanungin kita ng isang question that might come out from the examination mo, ha? O, eto yung tanong mo. Ano ang mga hakbang bago mag-atras ng malaking sasakyan? Okay. Letter A, gamitin ng tama ang side mirror at rear view mirror. Letter B, planuhin ng maaga upang mabawasan ang distansya sa pag-atras. Letter C, gumamit ng katulong kung maaari. Katulong yung ano, helper mo, di ba? Okay. So letter D, ang lahat ng pagpipilian ay tama. Bago ka sumagot, shoutout muna tayo kay Vong Macenda, kay Rel Jimenez Galang ng Apalit, Pampanga, at kay Tyson Bren ng Taytay Rizal. O, ano ang tamang sagot? Ang tamang sagot ay ang lahat ng pagpipilian ay tama. Ibig sabihin, yung letter A, B, and C, tama sila lahat. Gagamitin mo ang side mirror, ang rear view mirror, planuhin mo ng maaga yung aatrasan mo para ma- ma-estimate mo yung distance sa pag-atras, at gumamit ka ng helper. May helper man yan, di ba? Oh, hindi pwedeng ikaw lang mag-isa sa truck na malaki. May helper talaga yan, kuya, ha? Okay, so ibig sabihin, lahat ng binanggit ko, tama. Dapat lahat yun ay gagawin mo. Hmm.